Gimel. Lakas. Pero, oh. Guys, meron akong ano, meron tayong customer ngayon na ano to, uh, Dominar four hundred. So, meron tayong ilaw dito. Ito yung ilaw natin. So, one hundred twenty watts ito, mga busing ha. Hmm. Ayan. Ito yung ilaw natin. Aluminum siya. Ayan. Ito, nakikita nyo to, signal light po yan. And then, meron siyang park light. So, pagka umaandar yung motor, motor uma-, automatic din yan. Pagka nagsisignal yung motor, sumasabay din yan. Nagsisignal din yan. So, complete harness na siya. Ayan, meron na siyang switch. Ito yung switch niya. So, meron din siyang blinker, mga busing. So, pwede ba siya? May, may iba kasi, Mil, na ayaw na may blinker. Pwede ba siya tanggalin?
Conforme.
Conforme, no?
Kung gagamitin niya yung blinker, bukod naman yung switch niyan eh.
Bukod ang switch.
Ito yung switch sa blinker, tapos ito sa ilaw.
Ito. Ah, ito yung switch sa ilaw. Ito naman sa likod.
Blinker.
Blinker. Ah, okay. Conforme pala. O, sige.
Conforme kung gagamitin niya to.
Oo. So, ayan. Kakabit natin dito sa Dominar. Ito yung P horn niya. So, mamaya, maya, magbibideo tayo dahil ano to eh. Ah, medyo matagal pa po to gawin dahil may wiring ta-, may wiring tayo na P horn. So, ang ilaw natin ay plug and play lang yan. So, madali lang siya ikabit. So, ang, ang busina tayo matagalan dahil may ano yan. May wiring yan. Ayan. Gimel. Lakas. Pero, oh. Lakas ng ilaw. Meron siyang blinker, mga busing. So, iba yung ano nito. Conforme sa'yo kung i-blinker mo, hindi. Ayun yung nakikita nyo to. Ito, nakikita nyo yan. Ito. Ito. Ayan, signal light yan. Meron siyang park light. Meron siyang signal light. Ayan, then busina. Yung kinabit natin sa kanyang motor. Busina niya. So, one hundred twenty watts yan. Lakas. Saktuhan lang din sa Dominar, no? Lalabas na natin, wait lang. Alright. Lakas ng busina. Sabi niya kasi, ano daw, sabi niya kasi mahina daw yung busina niya. Kaya kina-, nagpakabit siya ng busina.
Ito yung ano, ito yung bracket na ano, ang gamit natin, alloy to, alloy. Alloy siya. Ito aluminum. Aluminum to. Ito signal light niya. Pag uma-automatic, pag umaandar yung motor, pag nagsisignal light yung motor, auto-, sumasabay din yan. Nagsisignal light din siya. O, ayan. Ganyan siya. Ayan. Okay, busina nga, Mel. Busina. Alright. Hmm, ayan. So, depende sa inyo kasi mang iba dito nagpapa-install, meron siyang stock na busina, meron siyang ano, ah, merong horn, merong stock, ganon. So, ayan, tingnan mo, kaya namatay. Pinatay na ni Jamil yung ano, yung ilaw niya mismo. Pero, umaandar pa rin yan siya. Ayan, meron na siyang high beam and meron na siyang low beam. Ayan, ganyan siya. Ayan, ganyan. Alright, tapos na kuya. Thank you po.